Paaralan ko. So, ayan, pupuntahan po namin yung
Five faces, itong seven, tag seven, ano seven?
Si cake.
Cake?
So, mga kusina, good morning, good afternoon sa inyo lahat dyan. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo ang kaganapan <laughs> dito sa lamesa namin at yung sa birthday ni Baby Mika Ella Joy. So, ayan, let's go. So, kusina, ayan yung may birthday si Mikaela. At ito po yung lulutuin. Ayan, sa para to sa pansit na galing bato. At ito yung, ano, malagkit. Kumakain ako ng saging. So, yun yung malagkit. Ayan yung asukal. So, ayan yung panglahok. Ayan, so kalat pa po siya. Ayan, kita nyo naman, ayan po. Kitang-kita nyo. Alright, so ayan. Ayan yung karneng manok. Ayan, native po yan, native na manok. So, ayan yung spaghetti.
Hahaluin pa natin.
Ayan, hinalo po yung spaghetti. Ayan, di ba?
Ayaw gani kay di pa na.
Alright. Ayan na. So, mga kusina at ayan, nagluluto po tayo dito ng ano para sa pansit. Bi, ayun na lagi jo. Ayan na. So, may mga pamangkin ako, mga pasaway. Ayan. Lagyan natin ng... So, ayan na po siya, mga kakusina. Tinulungan na natin magluto. So, lagyan natin ng Knorr cubes. So, ayan na. Ate B, ubos na ning duha ka Knorr cubes, ma?
Wala ako Knorr cubes lang, eh.
Ambot. Upat. Ayan, so dalawang Knorr cubes ang ilalagay natin. So, ayan na po siya. Ay, naghilabti ng tubig sa pitsil, ha?
Unsa man, damo ang luto na pansit? Damo ang luto na. So yan, mga kusina, kukunin po namin yung cake doon ni para kay Bibi Mika. Mikaela Joy sa anak ni Kuya Karotman. So, kasama ko si Kuya Karotman.
Hello.
<laughs> Driver.
Kahit saan tayo, mga kusina, driver talaga.
Oo.
Mapabulas man o mapabato.
Ganun pa rin.
Problema, hilig tayo mag-drive. Yung inidrive natin, di man sa ating motor.
Oo nga.
Doon sa bato, kay Tilo, dito, kay Kainting. Kaya yung motor ko mga paayos ko pa yan.
May ano kasi yun, may sira yung motor niya.
Mahirap kasi ipaayos at yan, wala tayong sapat na pera. Kasi maano din yan,
Magastos.
Di, maiwan din yung smart mekaniko kung hindi talaga ano.
Kulang yung ano, kulang yung budget.
Budget.
May iwan kasi doon tapos alam niyo na mahirap pag-iiwan doon sa mekaniko, di ba?
Baka kalakalan ba?
Oo. So, ayan. Papunta na po kami doon kasi kaninang umaga namin yun ano, binili doon. So, doon po sa vlog yun ni Kuya Carrot Man. So, ngayon pagkuha natin, syempre dito na sa akin.
Kasi gastos niya yan eh.
<laughs> Yeah.
Dapat sa kanya yung vlog kasi gastos niya.
Regalo ko na din yun kay ano, kay Bibi Mikaela.
Oo.
Birthday niya kasi.
Okay.
Ayan, happy birthday sa kanya. And more birthday to come.
Opo.
Ba't ikaw nag-oopo?
Ha?
<laughs> Ba't ikaw?
Oo.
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 Ay, ganun pala yan?
Opo.
Ay, sige po.
Oo.
Ayan. So, paano natin sa likod? Iyon na po. Inita, ay.
Tang.
Sa baba na. Dulate dyan eh. Dool ra nga. Kaya dito sa Igbaw, ang lima, 25 man ang isad kabuok dira sa Igbaw. Or 25, 27.
Kulay orange.
Na may orange.
Hindi ba kulay orange? Ito kulay orange.
Orange na man dira. Balik. Mara ka na huwat okay landong-landong. Buaya. Ay mo baka siguro si Kakagtang.
Oo. Asa magkuha?
Pila man na tang?
Kuwang na.
<laughs> Wala ka.
Ano daw pupunta ka?
Ano sa
Si cake.
Ano? 25 pieces itong 7 tag 7 ano 7?
Si cake.
Cake?
One pa ni.
Asa po?
Apat.
Anong yellow? One dress? Iyo lang, be? Salamat.
Kasi na yung cake. Tingnan po natin yung cake. Happy third birthday, Micaela. Kusina girl. Ah, nanay mong request. Nya, asa may maingan mo?
Salamat, Bibi. Salamat.
Ha?
Salamat.
Yeah. Ang kiss? Waday kiss. Oh, ayan na po mga kakusina, magbo-blow po ng candle si Bibi Micaela Joy. So, iwan ko kung nasan yung lighter. So, ayan po yung handa. Ayan.
Dagko
Ayo po nimo biha pagka man akong sindi bi.
Dilaw. Happy birthday din sa'yo, kusina.
Sige, piyo pa. Yan, happy birthday!
Happy birthday na. Happy birthday ko na ingon nanay.
Thank you.
Kapatid mo ba?
Salamat po, nanay.
Mi, Jun Jun, ang back Jun.
Sige na.
So yan mga kusina, good morning po sa inyo lahat dyan and good afternoon. So yan, for today's video ay pupunta po kami doon sa, ano, tawag niyan, sa patahian po kasi nagchat ako kay ano sa teacher namin doon. Sabi daw pumunta na lang daw po kami doon sa tahian. So doon po kami pupunta ni Mama at ni Papa. Ayan, alright.
Uy. Ayan mga kusina natin ka na punta tayo talaga sa patahian ngayon guys, kasi dapat makapatahi na tayo. Gawa ng si kusina ay pagkatapos ng eleksyon at aalis na naman papuntang Bato. Siyempre, kailangan nandyan siya sa pagpatahi kasi asukat pa. Susukatan pa siya sa size ng ano. Yung tangkad niya kasi masyadong matangkad siya eh. Kailangan yung size, yung tangkad tapos yung size ng katawan.
Yun. So, ayan na mga kusina. Abangan nyo na lang po. Papunta natin doon sa tahian. Samahan nyo ko. Yun yun.
Oh, nag-abot ng Roro? Ah.
Oy.
Puno man ko ang tricycle.
Oh. Ano ka na yung kuano ni kiri ko mo?
Tan
Magpapasaba na siguro. Ang katuwa na yung baga nga. Ang tanaw. Sa sakyanan mo din mo. Dili
Lakas na.
Pagpilong ka diyan.
So, mga kusina, nakarating na po kami dito. So, mga kusina, punta po kami dun sa park kung saan po banda yung pinapasukan kong school.
Di nga to sa tayo.
So, let's go po tayo, alright? So, kusina, dyan ako mag-aaral. Dyan yung paaralan ko. So, ayan, pupuntahan po namin yun. Yung kana may kamunggay baga, oh.
Ah.
May nabaga dito ay naka-placard dira, may naka-placard na parang diri ay.
Mga tao dira sa mga secret.
Oh, ate, oh.
Ay, ayan.
So, ayan po yun. So, dito po kami magtatanong sa mananahi. Ayan. So, sila kasi yung nag-aano ng ano. Ato nga ano? So, ayan si Papa. May aso. Ayun oh, yung bahay oh.
Tao po.
So, may aso, may aso.
Tao po.
May dog.
Ano uro ni? Tao po.
Ayo.
Tao po.
May tao po kaya? Tao po. Parang may naaman oh. Bukas man to oh.
Tao po.
So, ayun nga po mga kusina, sarado po yung ano natin, yung mananahi, yung dapat bibilhan natin, ay ano natin ng ano, damit. So, babalikan na lang po namin, chichimpuan po namin kapag may tao na po dyan. So, alright, let's go po muna kami uwi. Right.